Hello guys, good morning. Oras natin is five twenty-two na ng umaga. So ayan. So tingnan natin sa labas. Hindi tayo nagsara ng tindahan. Sobrang fog. Ayan. Sobrang fog ng ano. No? Nag-aso-aso. Ewan ko lang kung klaro nyo yung ano niya, fogs. Ayan. Oras na alas singko ng umaga. So, ayan. Tulog. Sobrang kalat ng kitchen. So, ayan guys. Ang iba umuwi na. Ayan, umuwi yung iba. Ayan. Good morning mga chicken. So, walang natulog sa bahay. <laughs> Ayun. So, ayan. Nandito tayo sa labas. So, medyo maulan-ulan kanina mga kasari. At, tingnan nyo naman yung harap ng aming tindahan sa kakabaking ng mga sasakyan. So, ganyan po ang nangyari. So, lalagyan na natin dito ng karatula na bawal sila mag-backing. So, ayan. So, yung nag-inuman dito mga kasari, yung kapatid ko at saka yung partner <laughs> ko. So, ayan, nakaubos sila ng apat na bote. Ayan. So, ayan yung tindahan natin. So, ayan mga kasari. Nandyan pa yung motor na Food Panda. Oh. So, ayan. Medyo foggy. So, hindi na ako nakatulog mga kasari kasi walang ibang kausap yung kapatid ko. <laughs> So, dito, ngayon pa lang siguro ako matutulog. So, yung partner ko nakatulog na. Alas kwatro na ng umaga natulog. So, ayan. Pasok tayo sa loob.
So, ayan. So, ayan mga kasari, check natin. Tingnan nyo yung ref namin. Nagmo-moist siya dito sa uh, labas ng kanyang uh, pinto. Yung pintuan. So, ito yung ref namin na Toshiba. So, yung energy efficiency rating niya is four hundred fifty yung under test condition niya. So, hindi ko lang masyadong ano to naiintindihan, pero yung sobrang baba kasi nga inverter siya. Ayan. Inverter. So, ten years warranty pa yan siya. So, tingnan natin yung na-sold out natin ng mga yelo. So, kailangan na naman natin ng maglagay ng yelo kasi nga two, four, six, eight na lang yung natira natin na yelo. So, yung milk bar andyan pa din. Tapos, yung mga lollipop mga kasari, since naanuhan siya ng mga langgam, yung iba, niref ko na lang siya. Ayan. Tapos, display na lang tayo ng iba. So, dito hindi ko na siya nilagyan. So, ito, milk bar pa din to. Ayan. So, malaki yung space ng refrigerator. Ayan. Tapos, dito sa baba mga kasari, ayan yung, so, mostly ngayon, one point five tsaka tubig lang yung na, ano natin. Tapos, yung Red Horse. So, apat na Red Horse yung nabawas. So, ayan. Meron tayong desiccated coconut dito kasi gagawa tayo ng munchkin. And, meron pa din tayo dito <laughs> glutinous rice, ni-ref ko na din. So, ayan. Meron tayong gagawin dyan. So, nandyan din yung prutas. So, since yung ano, mabilis mag, ano dito yung, uh, yung mga insekto. Since nandito tayo sa bukid, mabilis lang siyang mag, uh, ano dito sa loob ng ref. So, kaila, hindi ko na siya dinidefrost, pero pinupunasan ko na lang siya. So, ayan, medyo madumi pa yung ref natin. At saka makalat. So, ngayon, ang sold out sa ating mga inumin, meron tayo na sold out dito na, I think tatlo, ah, apat yata na selectan, isang mojito. So, yun lang yung sold out natin sa inumin. So, yan yung mga ano natin. Tapos, yung mga sigarilyo na, yung mumurahin na sigarilyo, yung uh, Green Hill. Tapos, meron tayong sold out na mga disposable cup, tsaka disposable spoon.
And yun, mga yellow. So, meron din tayong sold out na uh, uling. So, yan mga kasari yung ano natin. So, itong ano natin mga kasari, tuyo. So, ayan, twenty pesos ito. Itong isang balot, twenty pesos. Ayan, madami na yan siya. <clears throat> Tapos, ito namang mulmul na bulad, thirty-five pesos. Tapos, ito siya, forty pesos. Apat na piraso. So, parang ten per piece. So, ayan mga kasari yung ano natin. So, ayan. So, ngayon mga kasari, gagawin natin is matutulog. <laughs> So, ayan mga kasari, hindi pa tayo antok. So, kaya, ayan, nagba-vlog na lang tayo. So, since ubos na yung ice natin, paubos na yung ice natin, ilang piraso na lang. So, kailangan ko ng, uh, since Sunday ngayon, so, kailangan lang ako mag-purchase doon sa kapatid ko ng yelo para may maibigay agad sa customer. Kasi kung gagawa pa ako ngayon ng yelo, hindi pa siya mag-yelo mamaya. So, mag-ano pa yan siya ng ilang oras. So, sa ref natin, ang kagandahan natin sa ref mga kasari is hindi na tayo nag-de-defrost kasi, uh, frost, anong tawag dito? Uh, frost free. Mga kasari, kaya hindi tayo nagde-defrost kasi frost-free refrigerating appliances ang ating refrigerator. Pero ito lang yung ano niya, nagmo-moist talaga siya kapag, uh, ayan, naabutan natin ng umaga. Ayan. Nagmo-moist yung labas sa lamig. So, wala masyadong nagkakape ngayon. Wala nagkakape. Yan lang yung ano natin. <clears throat> uh, ganap natin buong magdamag. So, ayan mga kasari, ang ano natin is hindi naman ganun ka dami ang guest ngayon sa resort. So, expected natin na ilan lang din yung bibili sa ating tindahan. Pero, hindi, hindi na ako natulog kasi nga nandito yung kapatid ko, nag-inuman sila ng aking partner. So, kaya iyan. So, kahit papano, meron din tayong benta. So, nakabenta tayo ng to, one, two, three nine. one, two, five, six, seven, eight, nine, ten. one, three, four, five, six, seven, eight, three, eight. So, meron tayong three thousand eight hundred na cash. So, hindi ganun kalaki, pero thankful. Yan ang sabi sa, na ano ko sa, ano, ah, yung, ah, ang tawag nito? <coughs> Isa sa mga speakers na pastor namin sa aming church. So, maganda yung ano niya is, be, always be grateful and, ah, truthful. So, para, para mas maano yung life mo. Ah, ano yan? Tawag dyan? Yung wala kang masyadong iniisip. Has, ah, stress-free. <laughs> Yun, yun. Parang stress-free siya kapag, ah, yung simpleng buhay pero you're always be grateful and ev-, basta be grateful ka palagi. And always lang na maging truthful sa life mo. So, yan yung pinakasimple at pinaka-easy na life and anong tawag nito? Ayan, bangag na ako. <laughs> So, ayan mga kasari, meron tayong sales kanina na mga tubig na one gallon. So, dalawang gallon yung na ano natin, na sold out. So, fifty pesos per, per gallon. So, nag-iwan sila ng kanilang mga I D. So, ayan, ang isa, lisensya. So, check natin yung ano nila ha. Ayan o, driver license. So, <laughs> ayan. Pinost talaga. So, taga Maa. Maa Davao City yung nag-iwan. Yung isang guest dyan. Tapos, yung isa naman is taga Buhangin. Ayan. So, nag-iwan sila ng I D for deposit sa ating, ah, galon. Since wala silang dalang galon, so kailangan nilang mag-deposit ng I D. So, yan ang rules natin sa ating tindahan. Kaya, ayan. Kailangan hindi mo i-break yung rules mo para, ah, hindi ka malugi. Kasi hindi natin alam, dinadala na yung galon natin. So, kaya, ayan. So, since nagutom na ako, kain tayo ng tinapay. Tinapay from Mission Foods. And peanut butter from A and R. Ayan.
Actually, na ano na ako. Nag-start na ako, inaantok. Baka matulog na ako ngayon. Gising na ng mga bata, hindi na ako makatulog ito. So, <coughs> so ayan guys. <coughs> Peanut butter. Nantok na ako. Hmm. Ayoko na magkape. Lalo ako hindi makatulog. <coughs>
Hello.
Mm.
Train mo na ko, train pa.
Impact.